Hi! Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagpa-vlogs nga po ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ang tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, pwede po ang pakihingi ng kaunting tulong. Paki-likes naman po dyan, and paki-subscribe po, and paki-share na rin po sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa ko pag-vlogs and pagtuturo ng tutorial tungkol sa iba't ibang natural na halamang gamot. Bago ko po umpisahan ang pagtuturo ko sa araw na ito, maraming maraming salamat po sa mga subscriber ko. Thank you, thank you for all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo po po ang mag-grow. At marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan umasa sa mga libreng gamutan. Okay, ang tips tutorial ko po ngayon, yung saan ba nagmumula yung tubig sa baga. Okay, di ba may mga sakit na tao, nagkakaroon ng tubig sa baga, yung mga komplikasyon. Kapag nagkaroon ka ng tubig sa baga at hindi mo alagaan yan, na hindi nawala yung tubig sa baga, pwede yan mauwi sa T B. Yan, yan po yung topics natin ngayon at tips tutorial. Tips number one, pinagmumula ng tubig sa baga ay example, nagbasketball ka. Araw-araw ka nagbabasketball tapos naliligo ka araw-araw. Yan. Pwede pong mag-umpisa yan dyan, magkaroon ka ng tubig sa baga kapag ganyan yung ginagawa mo araw-araw yung ginagawa. Tips number two, pinagmumula ng tubig sa baga, pwede kang magkaroon ng tubig sa baga, yung ubinero ka. Yung decline. Ano ba ang ubinero? Nagluluto po ng tinapay. Nag-uuben sa deck oven, nag-uuben sa rack oven, nagluluto ng donut, nagpa-fry ng donut, mainit yan. Kasi kapag nagpa-fry ka ng donut, nakabilad yung dibdib mo sa fryer, sobrang init niyan. Siyempre, pawisan ka. Yan. Pag pumasok ka ng aircon or sa malamig na lugar, ganun din sa pag-oven, nag-oven ka, siyempre ang init ng oven, binero, tapos mainit, malamig, pwede ka magkaroon ng tubig sa baga. Kapag hindi mo yan agaan, diretso na yan sa tinatawag na T B. Yan yung tips number two. Tips number three, nagmumula ng tubig sa baga, yung natulog ka sa sahig na walang sapin, wala kang damit, natulog ka sa sahig. Example, natulog ka sa simento, natulog ka sa sahig na kawayan, natulog ka sa lupa na walang sapin na kahit ano, tapos hubad ka pa, yan. Yan yung pinagmumulan din ng pagkasakit sa tubig sa baga. Yan yung tips number three. Tips number four, pinagmumula ng tubig sa baga, yung lasing na lasing ka. Tapos sa sobrang lasing mo, nakatulog ka sa lansangan, nakatulog ka doon sa lupa, nakatulog ka sa kalsada, nakatulog ka sa gubat, nakatulog ka sa daanan ninyo, kung sa daanan ninyo naka, o tapos alam niyo yung pag, yung serino, tinatawag sa Tagalog na hamog o pag.
Sa Maynila, tinatawag yan fog. Pero sa province, sa, lalo sa Katagalog, sa Southern Tagalog region, tinatawag na hamog. Kapag lasing ka, tapos nakahiga ka, lalo na kung yung likod mo ay nakalagay, nakalapat sa lupa, hubad ka pa, dyan napapasok yung tubig sa baga. Magkakaroon ka na ng tubig sa baga. Tips number five, pinagmumula ng tubig sa baga. Trabahador ka, example, trucking ka. Nagta-trucking ka, siyempre pawis na pawis ka dyan. Nagta-trucking ka ha. Uh, jeepney driver, tricycle driver, nangingisda ka, magsasaka, ano ma, o construction worker, uh, production worker, anong mahirap ng trabaho na palagi kang pawisan, lalo na yung mga kargador natin dyan, di ba, pawisan. Tapos araw-araw ginagawa mo yan, na uh, pawisan, tapos hindi mo pinapatuyo yung likod mo, pwedeng pag-umpisahan niya ng tubig sa baga mo o magkasakit ka na ng T B. Kapag hindi mo yan agahan, patuyuin mo. Siyempre, kapag mapansin mo, nauubo ka ng tuyo, yung ubo mo dire-diretso hanggang isang buwan, magpa-check up ka na sa doktor, pwede yan na komplikasyon mo na yan, na may tubig ka sa baga, pwedeng pag hindi yan agahan, mag-stage stage by stage yung sakit mo na tubig sa baga, pwedeng pumunta na sa tinatawag na T B. Yan yung tips number five. Tips number five na tungkol sa komplikasyon sa baga o pagkakaroon ng tubig sa baga. Sana po nakatulong ako sa mga taong nanonood nito na may sakit sa baga o na may mga tubig sa baga. Ah, payo ko po sa inyo kung may mga nagkaroon po kayo ng pag-ubo, yung ubo ninyo ay tuyo, dire-diretso, umabot ng isang linggo, dalawa, lalo na isang buwan, nako, magpa-check up na po kayo. Kahit po kayo gumastos ng libong piso, mas magastos po kapag may sakit kayo sa baga. Kasi unang-una yan, kapag kayo ay may sakit sa baga, alam niyo po ba kapag may sakit kayo sa baga, six months kayo na pagpapahingay ng doktor, tapos may maintenance kayo na gamot. Ano po ba ang mga bawal sa may sakit sa baga? Bawal kang magsigarilyo, bawal kang mag-inom. Yan. Yan po yung mga bawal sa may sakit sa baga. Saka yung gamit mo, nakahiwalay yung kutsara, tinidor, tapos baso, nakahiwalay doon sa kasama mo sa bahay para hindi sila mahawa. Kasi kapag meron kang komplikasyon sa baga, yung laway mo, pwede silang mahawa. Tapos yung ubo mo, pwedeng mahawa yung anak mo, pwedeng mahawa yung asawa mo, yung lola mo, yung kapatid mo, et cetera. Sino mo kasama sa bahay mo. Yan. Yan po yung Ah, kung kayo may sakit sa baga. Sana po nakatulong ako sa inyo. Kung bago lang po kayo dito sa uh, YouTube channel ko na hindi pa po nakaka-subscribe, paki-subscribe naman po dyan. And paki-likes po naman dyan. And paki-share po sa friends and family kung may mga sakit po sila sa baga. Kung may mga komplikasyon sa baga na hindi pa masyado malala. Thank you for watching. I'm Wilbietv T V. Bye-bye.